Mga kapatid, magandang araw muli sa inyong lahat. Kamusta po kayo? At huwag po kayong magsawa na makinig ng salita ng Diyos. At alam ko po, marami na kayong napupunta mga channel, napapakinggan ninyo. Huwag naman yung kalimutan ang channel na ito na makinig din po. May mapupulot din po kayo ditong aral mula sa ating Panginoon Kristo. At dito po, ang ating itinuturo ay mga aral at turo mula sa Ama at sa Kanyang Anak. Para nang sa ganon, maging totoo yung ating pananampalataya. Magkaroon po ng katotohanan at tunay na pananampalataya yung ating sinusundan. Kaya halika, bigyan po natin ng magandang paliwanag yung mga tanong po ninyo sa bawat komento po ninyo ay magkakaroon po ng kasagutan sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Kaya halika, basahin po natin. Ito mula po kay John Philip Abellada. Basahin natin ang kanyang tanong. Sabi po dito, paano naman sumasampalataya kay Jesus? Hindi naman kilala ang Ama sa langit, maliligtas po ba? Yan. Napakaganda ng tanong po ni John Philip na kung saan ang ating daw pananampalataya kung kay Jesus lamang pero hindi naman kinikilala yung Ama, ano ba ang kahihinatnan nito? May kaligtasan po ba? Kaya babasahin natin sa kasulatan. Ito'y mababasa po natin sa sulat ni Juan 14:1. Basahin natin. Huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. So itong talatang ito, kailangan nating sumampalataya sa Diyos, sa kanyang Ama, sa Dios Ama, ano po? At magsisampalataya din tayo sa Kanya o kay Hesus Kristo. Ano po? So yan po ang malinaw na inyong napakinggan. Kailangan po ang pananampalataya sa Ama maging dun sa kanyang anak. Yan po ang ating kakamtang kaligtasan. Kasi ang magliligtas dito yung mag-ama. Yan ang dapat niyong malaman. Sa talata nating binasa po dito, no? Ulitin ko po. Huwag magugulimahanan daw yung ating puso. Huwag magkakaroon ng anong takot, pangamba, pag-aalinlangan. Yun ibig sabihin ng huwag magalumihanan ang inyong puso. Ang importante dito yung pagsampalataya natin sa Ama at pagsampalataya natin kay Hesus Kristo. Ano po? Kaya dito po sa inyong mga katanungan, kung hindi niya kilala ang Ama, maliligtas po ba siya? So patuloy tayong tumuklas pa para malaman natin na matiyak natin na kung ang pananampalataya ng ibang mga tao ay dulang sa anak, kay Kristo, ay maliligtas po ba sila? No. Kasi meron pong ganong mga relihiyon, na mga sekta, mga iglesia na nagtayuan ngayon na kay Kristo lang sumasampalataya. Inietsapwera na ang Ama. At the same time din, sa Ama lang sumasampalataya at kay Kristo ay hindi sumasampalataya. Di ba? Kung sumasampalataya man sila kay Kristo, hindi nila kinikilalang anak ng Diyos. Ibig sabihin, walang pagkatiyos si Kristo.
No? Itinuturing na katulad nating tao. So hindi po ganun dapat ang pagkakilala natin doon sa kanyang anak. Kaya nga anak ng Diyos eh. Kung ano yung katangi ng Ama, mayroong katangian din yung kanyang anak. Kaya dito ang ating pananampalataya, babalikan natin, ay sa Ama at sa Anak. Ayan po, nakasulat po sa mga sulat ni Juan na mismo si Kristo ang nagsasalita dito sa sulat ni Juan. O ngayon, dadagdagan pa natin. Sabi pa dito sa Juan 12:44, para makita natin yung katotohanan, at si Jesus ay sumigaw at nagsabi, ang sumasampalataya sa akin ay hindi sa akin sumasampalataya, kundi doon sa nagsugo sa akin. So malinaw po ba? Malinaw po ba yung ating narinig na talatang ito, mga kapatid? Kailangan natin hindi lang kay Kristo tayo sumasampalataya, pati doon sa nagsugo kay Hesus Kristo. Sino ba yung nagsugo sa ating Panginoon Kristo para makapunta dito sa lupa? Di ba't yung kanyang Ama? So sasampalatayanan natin yung Ama, pati yung kanyang anak. So malinaw po sa talatang ito na ating binasa. Ano po? Kaya dadagdagan pa natin, hindi lang po ang pananampalataya natin sa anak at sa Ama. At may ganito pang supporting verse na tayong mababasa sa 14:24 ng Juan pa rin po. Ano? Sabi pa dito, ngunit ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi sumusunod sa aking mga salita. At ang mga salitang narinig ninyo ay hindi nanggaling sa akin, kundi sa Amang nagsugo sa akin. Di ba't napakalinaw po yung mga aral at turo na ating napapakinggan na sinasabi ni Kristo ay nagmula din pala ito sa kanyang Ama. Kaya itong mag-amang ito nagkakaisa. Kailangan natin sundin yung mga aral at turo na iisa yung aral na matatanggap natin na mula sa Ama, ibinigay sa anak, nakarating sa atin na dapat natin sundin. So malinaw po ba? So kailangan ang kaligtasan ay matuto nating sampalatayanan ng Ama at Anak sapagkat yung aral at turo nagmula sa Ama. Di ba po ba? Kaya pag hindi mo kinilala ang Ama, eh, ano ba mangyayari sa'yo? So magpatuloy tayo maghanap ng kasulatan na mababasa pa natin. Sabi pa po dito, basahin natin itong unang Juan 2:21. Hindi ko kayo sinulatan ng dahil sa hindi ninyo nalalaman ang katotohanan, kundi dahil sa inyong nalalaman, sapagkat alinmang kasinungalingan ay hindi sa katotohanan. Ituloy natin sa 22. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo, sa makatuwid ay ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Yan. Kapag tinatanggihan mo yung Ama, vice versa, no, tinatanggihan mo rin yung anak, ay wala ka pong kaligtasan doon. So kailangan, huwag mong itatanggi ang Ama, huwag mong itatanggi ang anak.
Sinasabi po dito, sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo. Sa makatuwid ay ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Kaya ho dito, mga kapatid, yung sinasabi po ninyo sa inyong komento, kung hindi mo kinikilala ang Ama o itinatanggi mo yung Ama, si Kristo lamang ang iyong sasampalatayanan, magiging Antikristo ka pala, sinasabi po dito. Sa makatuwid ay tumatanggi sa Ama at sa Anak. Yung mga tumatanggi, halimbawa tumatanggi ka sa Ama, ay Antikristo yon. Di ba? Malinaw po yun. Kung tumatanggi naman ikaw sa Anak, Antikristo ka rin. Ibig sabihin, kalaban ni Kristo. Yung mga Antikristo, yun po ang sumasalungat sa aral at turo na mula sa Ama at sa Anak. Yan ang mga Antikristo. Kaya dito, malinaw po sa mga kasulatan, dapat mong kilalanin talaga ang Ama at Anak. O, patunayan natin. Eh bakit natin kikilalanin ang Ama at Anak? Kasi nga po, itong mga bagay nito, walang kaligtasan kung wala kang pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kailangan mong sumampalataya sa Ama maging dun sa Anak. Kasi inuutos ng Ama ito. O basahin natin. John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong anak upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya dapat po ang pagsampalataya mauna yung sa Ama. Kaya tinuturo ni Jesus na sumampalataya muna tayo sa Ama, at the same time, tinuturo din ng Ama na kailangan natin sumampalataya sa kanyang anak. Nang sa ganun, hindi tayo mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po dito sa mga komento ninyo, maliligtas po ba siya? Eh kung ang pagkakilala mo lang kay Jesus, kay Jesus ka lang sumasampalataya, at hindi ka kumikilala sa Ama, hindi ka sumasampalataya sa Ama, malinaw na hindi yun maliligtas kasi sinasabi dito, kailangan nating sampalatayanan yung nagsugo sa anak. Di ba isinugo si Kristo? Sino nagsugo kay Kristo? Kaya sampalatayanan mo rin yung nagsugo kay Kristo. Di ba? Kaya sinasabi ng Ama, sampalatayanan mo rin na yung kanyang anak nang sa ganon, hindi ka mapahamak kundi ka magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, malinaw itong ating mga sinasabi. Binabasa natin sa kasulatan. Ano po? Kaya huwag po kayong magkakaroon ng agam-agam pagkalito. Kung may ibang man nagtuturo na hindi naman na ipapaliwanag ng ayos, dito kayo pumunta sa ating channel na talagang ReadScriptures. Binabasa natin sa kasulatan yung mga salita ng Diyos. So idagdag pa natin ito, no? Sabi pa dito, basahin natin sa unang Juan 5:10, ang nananampalataya sa anak ng Diyos ay may patotoo sa kaniya. Ang hindi nananampalataya sa Diyos, o di ba? Nakita natin. Kailangan ho ang pananampalataya doon sa anak at maging doon sa kanyang ama.
Ulitin ko po, ang hindi nananampalataya sa Diyos ay ginawang isang sinungaling ang Diyos sapagkat hindi sumasampalataya sa patotoo na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. O, di ba? Kailangan mo talaga sampalatayanan yung Ama. Bago nga isugo si Kristo, kailangan mong paniwalaan yung sinasabi ng Ama na kailangan mo munang sumampalataya sa Ama, at the same time yung sinasabi ng Ama na sampalatayanan yung kanyang anak. Ibig sabihin, magkakaroon nga ikaw ng buhay na walang hanggan, nang sa ganun, hindi mapahamak ang iyong kaluluwa. Di ba napakalinaw po ano ang ating binabasa? Ayan po ay isang bagay na paghahanap ng katotohanan na nakasulat sa banal na kasulatan na yun ay sinasabi ng ating Panginoong Dios Ama. Ngayon, idagdag ko ho ito. Sabi pa ho dito, no, para maging malinaw sa ating pag-uusap, Juan 5:24. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Di ba napakalinaw? Kailangan natin sumunod sa sinasabi ni Kristo na tayo'y sumampalataya doon sa nagsugo sa Kanya, sapagkat bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. O di ba napakalinaw? So sana malinaw po ito sa iyo, kaibigan John Philip. Itong mga talata na ibinigay ko sa inyo, balikan mo itong mga na-review natin, ano, na binabasa ko, yan ang ating panghahawakan, maitanim sa ating puso at isipan. Kasi yung hindi kumikilala sa Ama at sa Anak, meron po may mga taong ganun. Wala nang pagkakilala sa Diyos. Ito ang sinasabi po sa Juan 16:3, na kung saan ay maunawaan ninyo, gagawin nila ang mga bagay na ito dahil hindi nila kinikilala ang Ama o ako. Yan. Meron pong ganyang mga salita sa isang salin, no? At ang mga bagay na ito ay gagawin nila sapagkat hindi nila kilala ang Ama ni ako man. So yung mga ayaw sumunod sa Ama, ayaw sumunod kay Kristo, ang ginagawa po nila talaga ay kayo ay ilayo sa tamang aral na mula sa Diyos at kay Kristo. Kaya mag-ingat po kayo sa mga nangangaral na kung saan ay daldal ng daldal, na idinadaldal naman ay hindi yung aral at turo na mula sa Ama at sa Anak. Bagamat minsan nagbabasa sila, binabaluktot <laughs> yung mga salita ni Kristo. Nagkakaroon po ng ganung mga mangangaral na talagang ililihis ang inyong isip sa tamang aral. Kaya mag-ingat po kayo. Kaya itong ating binasa ay naging isang bagay na magiging sandata natin sa mga maling aral na dumadating sa ating panahon. Kaya kailangan magbasa po kayo ng kasulatan. Lagi po ako nagbibigay po sa inyo ng ganitong bagay na 5 bagay lang po ang Matatandaan niyo kapag nagbabasa po kayo ng kasulatan. Balikan po natin ito, no, para maging matibay sa inyo. Yung Bible acronym books, alam natin na ang kasulatang ito ay merong 66 books. So diyan po, pag kailangan nating basahin yung aklat ng Panginoon sapagkat merong itong instruction ng Panginoon. So dito sa instruction ng Panginoon, kailangan mong sundin yung kanyang pamaraan at utos. Nang sa ganoon, maranasan mo yung kanyang bountiful, yung kanyang kasaganaan, yung kanyang kabutihan. Kapag naranasan mo ito, patuloy mong mararanasan yung kanyang love, yung kanyang pag-ibig. Nang sa ganoon, ikaw ay manatili sa kanyang pag-ibig. Di ba? At ganun pa man na maranasan mo dito sa mundo hanggat ikay nabubuhay, dumating yung panahon na kung saan ay hahanguin na tayo sa mundong ito, bibigyan naman tayo ng lugar doon sa kanyang eternity. At bibigyan ka rin ng buhay na walang hanggan kapag ikaw ay marunong sumunod, marunong kang kumilala sa Ama at sa Anak, bibigyan ka ng eternal life. Okay po? So salamat, kapatid na John. Sana naintindihan mo yung ating naging paliwanag. Huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel ito kung hindi pa. At kung pwede, i-share mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Okay? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please like, comment, and subscribe, and share now itong ating video. To God be the glory. Amen.